Uh, disenyo. Oh, may mga tao naglalakad dyan sa ano, dyan sa ilalim nitong uh, L R T. Ah, hindi ako nagkakamali, dito meron silang uh, dito. Parang uh, bahay-bahayan siguro dyan. Kasi uh, ayan oh, tatawiran sila. Oh. Magandang hapon mga kababayan, Kuya Ron T V at uh, mag-update po tayo dito sa may uh, Pasig River Esplanade. Andito po yung mga equipment para po sa operation dito po sa ginagawang project ng uh, Pasig Bigyang Buhay Muli. Nakikita po natin naroon po sa may likuran ng uh, Manila Post Office yung mga tambak ng uh, buhangin, ano. At uh, nag, uh, niwa-wide po nila rito yung kanilang uh, platform na inilagay, ano, yung mga naka uh, lawit na rito sa may uh, Ilog Pasig. Kaya ngayon po nag-e-extend po sila sa, sa side para mas malawak at pumantay doon po sa uh, original na design, ano, ng uh, Esplanade dyan sa may uh, Phase one. So dito po nakikita rin po natin dito sa may kabilang side na nagtambak na rin po ng mga uh, nagbauna ng mga pilote, no, yung mga uh, pundasyon ng ano para dito po sa Esplanade na gagawin. Maya-maya po punta tayo dyan para makita po natin ang uh, uh, medyo malapit dyan sa kabilang side. Ngayon ay uh, umuulan, ano, mga kababayan. Uh, hapon pa lang, alas kwatro pa lang, pero parang kala mo ay uh, mag-aalas sais na, parang pa, padilim na, pagabi na. Gawa nga po ng uh, nag-uulan ngayon dito sa ano, sa Maynila. So ito po yung uh, lugar na kung saan ay uh, dati pong tinirhan, ano, ng mga street dwellers. Matagal na panahon, halos wala pong nakakadaan dito dahil uh, nakakatakot nga po sa area na ito. Meron ditong uh, tunnel dyan sa ilalim, ano, tatawid ka doon. Ay uh, ma, uh, matutunghayan natin dyan dati, no, yung mga nagkalat ng mga street dwellers dyan. O kaya ta, hindi kami nakakadaan <laughs> dyan dahil nakakatakot nga. Tapos sa kabilang side ay uh, titingnan po natin yun, no, sa may uh, binakuran kasi meron pong uh, mga bahay-bahay na dyan. At titingnan po natin kung ano po yung magiging uh, uh, decision dyan. Pero alam ko po uh, mapapaalis din po sila dyan. May mga ilang residente na po nga nagtirahan dyan, ano.
Diyan mismo sa ilalim nitong ano, L R T train papuntang ano, ah, Quezon Bridge to Arroceros Forest Park. Ang dami din pong mga ano, water hyacinth ngayon. Gawa nga po ng uh, nag-uulan, galing pa yan sa ano, Laguna de Bay. Ayan yung uh, L R T. Ayan, to Carriedo Station po yan. Yung susunod na station dyan, Central Terminal. Okay, uh, tawid po tayo, punta tayo sa kabilang side. Tempo lang tayo. Napakaganda ng planong ginawa dito, no? Ah, gagawin dito. Nakita po natin yung uh, uh, disenyo. Oh, may mga tao naglalakad dyan sa ano, dyan sa ilalim nitong uh, L R T. Ay, kung di ako nagkakamali, dito meron silang uh, dito. Parang uh, bahay-bahayan siguro dyan. Kasi uh, ayan, oh, tatawiran sila. Oh. Siguro parang uh, nagiging tambayan ng mga kabataan. Ayan ang Piatti School, ano. Ayan na po. Eh, ito po ngayon ang itsura dito ngayon. Ayan, nabakura na. Tapos may ilalagay din daw dito parang uh, monument, ano, ni ano ni uh, MacArthur. Ang ganda ng disenyo na nakita po natin doon sa tarpaulin. Tapos ayun, no, yung uh, mga uh, pundasyon na i, ano na, nailubog na dyan at uh, may mga bakal na sila kinabit dyan. Naku, mabilis na lamang yan, ano. Tapos dire-diretso yan, gagawin nila hanggang doon sa may uh, Arroceros Forest Park to Ayala Bridge. Eh, nakikita rin po natin yung mga ilang residente na naririyan sa side na yan. Dati walang nakatira dyan. Taka lamang po tayo at uh, nagkaroon na ng uh, mga bahay-bahay dyan. Pero for sure tatanggalin po sila dyan dahil nga po sa project ni uh, Pangulong Bongbong Marcos, ano. At uh, meron din ng mga mga pabahay na ibibigay sa kanila.
Ayan, napaka uh, ulan-ulan po ngayong araw na ito. Ayan, dito tayo sa MacArthur Bridge. Nakita din po natin yung uh, uh, itsura nito before, no? Yung may picture na from uh, nineteen seventies. Uh, yung itsura nito, napakaganda rin po. May mga disenyo dito sa mga sa gitna, dito sa sa side. Makikita po natin itong mga parang lalagyan ng mga ano, lights. Tapos may mga disenyo dyan sa itaas, may mga lamppost dyan. Alang wala na rin, ano. Gawa nga po ng uh, nagdaang mga panahon na parang uh, hindi na rin nabigyan ng pansin na ayusin itong ano, uh, MacArthur Bridge. And hopefully ma-rehabilitate din ito, uh, lalo pat uh, nandito na yung kanilang ano uh, area, ano, ng kanilang uh, uh, ginagawa, mga construction works dito po sa may area ng ano, MacArthur Bridge. Lakad-lakad tayo dito. Bale mamumove yata itong ano na to, uh, monument ni MacArthur. Nakikita po natin dyan sa gilid-gilid may mga uh, bahay-bahay dyan. Ito yung monumento. Ayan. Mapapansin po natin meron pa rin mga street dwellers dyan sa gilid-gilid. Pag uh, tatawid tayo dito sa kabila yan, pwede na tayong uh, tumawid kasi wala namang uh, sasakyan na. Uh, saka dito sa kabila, libre naman. Ayan, at uh, dito sa right side ay uh, ito na po yung ano, yung uh, Manila Post Office. Dito rin dumadaan yung ano, uh, papuntang pier, yung mga jeep. Kaya pag ano, dito lang ako din sumasakay sa may uh, yung uh, may signboard na papuntang pier. Pagka nag-update tayo dito sa ano, sa Esplanade.
Okay, ito yung ano, ma-, uh, Manila Post Office. Ipaayos din daw po ito ni P B B B M, ano. Ito naman yung uh, Liwasang Bonifacio. Yan, daming basura, oh. Ayan, lakad-lakad pa tayo. Tapos pag, uh, uh, pag nakarating na tayo dyan, doon sa may mga nagtitinda, kakanan lang tayo dyan. At uh, dyan na po yung ano, Esplanade. Yung kauna-unahang Esplanade ano, na ginawa, phase one. Uh, ito yung side ng ano, uh, post office. Nasunog ito, pero nirepaint na lang muna itong uh, bandang likuran. Kung kaya parang uh, nawala na yung mga itim-itim dyan, no, na gawa nga po ng sunog. And uh, dahil nga po sa ongoing yung uh, mga construction works dito po sa project, at makikita po tayo dito ng uh, may malalaking mga ano, mga katulad na ito, oh, mga machine, mga bulldozer, backhoe. And dahil nga po nandito na sa may uh, uh, MacArthur Bridge yung uh, uh, construction works ng project na ito. Alright. So ito po itsura ngayon ng Esplanade during this time na maulan at hapon pa lamang, ano, uh, alas kwatro pa lamang ng uh, hapon, pero mukhang uh, paggabi na. Gawa nga po ng uh, makulimlim at uh, nag-uulan-ulan po ngayong uh, mga araw na ito. Napakadaming ano rin, no, mga uh, water hyacinth o mga water lilies yung napapadpad ngayon. Tingnan natin dito kung maaabot natin ang camera yung uh, mga uh, ginagawa nila dyan sa sa side na ito, no.
Yan, nakikita lang po natin yung uh, mga equipment dyan. Ayan dyan. Kaso, di na natin ganong uh, makukuhanan dahil nga uh, restricted area na yung uh, uh, bandang dulo. Gawa nga po ng uh, para hindi rin po pasukin ng mga namamasyal at para maiwasan din yung uh, accident dyan sa area. Sa gabi, napakaganda po rito. At uh, pag sinindihan na yung ilaw, ayan, napakaganda na mag uh, picture-picture dito sa project na ito. So ito po yung uh, phase one, uh, gawa na rin po yung phase two and phase three. Ay, yung uh, phase three dun po sa may bandang uh, Fort Santiago. And kasalukuyang uh, ginagawa na po yung papuntang uh, uh, MacArthur Bridge to Arroceros Forest Park hanggang dyan sa may Ayala, Ayala Bridge. Ito po yung itsura ng likuran ng ano nitong uh, Manila Post Office. May mga nag-oopisina pa rin po dyan. Ito sa building na yan, ano. At sinasabi nga po, ayusin lang ito tapos magiging parang pasyalan or museum yung area na yan. At tingnan na lang po natin kung saan na uh, itatayo yung bagong uh, Manila Post Office. Alright, siguro sana makuhanan rin po natin maya-maya yung uh, itsura naman sa gabi. So babalik tayo dito mamaya and hopefully hindi na maulan.
Look up to the sunlight dancing on my face. Brand new day, I'm ready, I'm finding my pace. Got a dream in my pocket, heart on my sleeve. Ain't no mountain too high for me to believe. Every step, every fall makes me stronger than before. I won't stop, I want more, I'm not afraid to soar. I'll keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never Gonna break me. Every little setback's only gonna make me brighter than the stars in the sky above. Yeah, I'm moving on, powered by love. Sometimes it gets tough and the road feels long, but I hum a little tune, turn it into a song. With my head held high, I'll chase the light, 'cause every dark day ends with a bright night. Every no, every doubt just fuels the flame. I'm not giving in, I'm playing the game. I'll keep on shining through the rain and thunder. Even when I'm down, I'll rise up from under. Won't let the world tell me what I can't be. I got fire in my soul and it's setting me free. Keep on shining, never gonna break me. Every little setback's only gonna make me, make me brighter than the stars in the sky.